Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, sugatang N P A leader sinagip ng militar matapos ang engkwentro sa Masbate. Ex-Palawan Governor Reyes guilty sa one point five eight five billion pesos Malampaya Fund graft. Sinentensyahan ng hanggang one hundred ten taong pagkakakulong. forty point five million pesos halaga ng misdeclared beef products nasabat sa Manila International Container Port.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang sugatang leader ng New People's Army o N P A ang nailigtas ng tropa ng ninety-sixth Infantry Battalion dalawang araw matapos ang engkwentro sa Sitio Madarang, Barangay Jagnaan, San Jacinto, Masbate, isang sagupaan na ikinasawi ng anim niyang kasamahan. Kinilala ang sinagip na rebelde na si Ramon Bartolata alias Hamon, commanding officer ng Platoon three, Komiteng Larangang Guerrilla North Sub-Regional Committee four, Bicol Regional Party Committee. Ayon kay Bartolata, nagtago siya malapit sa pinangyarihan ng labanan matapos magtamo ng matinding sugat, umaasang babalikan siya ng mga kasamahan ngunit walang dumating. Sa halip, ang mga dating sundalo na dati niyang kinakalaban ang siyang tumulong at nagligtas sa kanya mula sa tiyak na kamatayan. Agad siyang itinawid ng militar mula Masbate patungong Albay upang mabigyan ng karampatang medikal na atensyon. Sa parehong engkwentro, anim na miyembro ng N P A ang nasawi, kabilang ang isang political officer na si Leonie Atibagos Molinar alias Warren at limang iba pa. Sila ay pawang mga miyembro ng Platoon one, Komiteng Larangang Guerrilla South, Sub-Regional Committee four ng Bicol Regional Party Committee. Patuloy ang clearing at pursuit operation ng militar habang nananawagan ang pamahalaan sa mga natitirang rebelde na magbalik loob at wakasan na ang armadong pakikibaka. Hinatulan ng Sandiganbayan sina dating Palawan Governor Mario Joel Reyes at Provincial Planning and Development Coordinator Samuel Madamba the Second sa multiple counts ng graft dahil sa maanomaliyang paggamit ng one point five eight five billion pesos na share ng probinsya sa pagdevelop ng Malampaya Camago Offshore Natural Gas Field. Sa desisyong ibinaba ng Sandiganbayan Second Division, napatunayang nagkasala sina Reyes at Madamba sa labing isang counts ng graft at sinentensyahan sila ng anim hanggang sampung taong pagkakakulong bawat bilang o katumbas ng sixty-six hanggang one hundred ten na taon. Pinatawan din sila ng perpetual disqualification sa paghawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Ayon sa prosekusyon, sa panahon ni Reyes bilang gobernador ng Palawan, pumasok ang pamahalaang panlalawigan sa two hundred ten regular contracts at eleven construction firms na nagtayo ng kalsada, schools, buildings, daycare centers at isang paliparan. Hinatulan naman ng multiple counts ng falsification of public documents ang ilan pang mga kawani ng Palawan Provincial Engineers Office habang inabswelto ang ilang matataas na kawani ng probinsya at mga pribadong kontraktor.
Nasabat ng Bureau of Customs o B O C ang tatlong container na naglalaman ng misdeclared vape products at iba pang mga kagamitan na nagkakahalaga ng forty point five million pesos sa Manila International Container Port o M I C P. Ngayong araw nga nang inspeksyonin ng mga opisyal ng B O C ang mga nakumpiskang shipment na nagdeklara bilang kitchenware na mula pa sa China. Nadiskubre ang mga ito sa pamamagitan ng physical examination na humantong sa pagkakadiskubre sa eighty-one thousand pieces ng assorted vape products kasama ang ilang sako ng paraffin wax at iba pang misdeclared items. Nag-issue ng warrants of seizure and detention sa shipment nito dahil sa paglabag sa Custom Modernization and Tariff Act at Republic Act Number one one nine zero zero o ang The Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.